Eto na nga mga kapatid, Alan Peter Cayetano, hinahanap na ang nasabing CCTV footage na hawak ni Ping Lacson. Kung matatandaan, si Ping Lacson ang nagsabing may hawak siyang video footage na may isang WJ Construction na pumunta sa Senado na nagngangalang Mina. At ayon din kay Lacson na may ideya na siya kung saan ito nagpunta at kung kaninong opisina ang dinalaw ng nasabing tao. Kaya naman ngayon, hinahanap na ni Alan Peter Cayetano ang nasabing CCTV footage. Ayon sa kanya na bakit hindi na lang kasi sabihin kung saan nagtungo ang WJ na may pangalang Mina, kung kaninong opisina ang pinuntahan nito. Para sa akin lang kapatid, opinion ko lang to, may punto naman si Alan Cayetano kasi kung meron ngang CCTV footage, bakit hindi ilabas para magkalabasan na ng baho, para malaman kung sino ang pinuntahan ng WJ Construction at makapagpaliwanag ang taong sangkot dito. Eh ang tanong dyan, meron ba talaga?
'Di ba? Katulad nun, ba't hindi na sabihin kung yung sa CCTV kanino pumunta? O ngayon, suspect nyo tuloy lahat. O ngayon, kung CCTV ang pag-uusapan natin, eh, pwede palang magplanta na dito. Papuntahin natin isang contractor sa isang media, tapos sabihin natin yung media na yan ay ganito. Papuntahin mo sa isang senador. Hindi kami komportable na walang rules. Kayo ba pwede nyo tignan ng CCTV basta-basta? O kailangan mag-request muna kayo? O, so kung may nakita kayo na parang alanganin, let's say tingin nyo may dalang bomba, punta kayo sa Sergeant at Arms, sir, puntahan nyo yon. O kaya kung nakalabas na, sir, tignan nyo yung CCTV. Tapos kung kailangan, i-request nyo. 'Di ba? So yes, we want to get to the bottom of everything. We want everyone exposed. Wala tayong sasantuhin kahit mga senador.
O di ba kapatid, at ayon pa kay Cayetano na bakit hindi na lang sabihin kung kanino ito nagpunta, eh may ideya naman si Lacson kasi kay Lacson na din naman ang galing na.
Meron kaming video footage ng CCTV footage na dumalaw dito talaga yung WJ. Ang pangalan yata Mina, no? Ipapatawag namin yon. Kasi tatanungin namin, although may idea kami kung saan siya nagpunta rito, kaninong opisina ang dinalaw niya, pero ipapatawag namin para malaman natin kung kanino siya nagpunta, kaninong office, at sino yung kinausap niya, para maliwanag whether or not <clears throat> staff ng Blue Ribbon yung pinuntahan o legislator yung pinuntahan, edi magpaliwanag yung kapwa senador.
O di ba, sa ngayon suspect na ang lahat, wika ni Cayetano. Ipinaliwanag niya din na walang sasantuhin sa kasong ito. At eto pa mga kapatid, peke daw pala ang mga ebidensyang isinumite ni Bryce Hernandez laban kay Joel at Jinggoy.
Ping naman said, may resibo. Pero katulad kay Joel Villanueva, peke yung resibo, ghost yung resibo eh.
Hindi pala screenshot yun eh. Pinicturan pala ang cellphone. Ang screenshot, cellphone, sinave mo yung screen. Eto, cellphone, kinunan. O sabihin mo na, sige, let's not ano on technicalities. Tapos tignan mo yung laman. Yung laman, member daw siya ng CA, hindi siya member ng CA doon. At tapos na. Kay Senator Jinggoy, naka-Amerikana, minsan lang nga lang mag-Amerikana yung tao eh, nung birthday niya. Pero ang picture sinabi, birthday niya, hindi naman. So yes, may resibo, pero may peking resibo eh. But we will address that at the right forum, Mr. President. But again, we have to follow the rules. Sabi ng Supreme Court sa
Yung sinasabing CA member ako, 2023 of October, 2024 po ako naging CA. Ang dami niyo rito, kalahati po dito CA nun. 2023, sabi, kino-confirm si Secretary Bonoan. Eh, 2022, confirmed si Secretary Bonoan. Paulit-ulit po ako dito, wala akong flood control, walang maiturong flood control. And yet, ito, paniniwalaan. Nasa news, nasa lahat po. Dito sa atin, binanggit yung mga kongresista, pero wala, parang
Joel Villanueva naglabas ng sama ng loob sa Senado na sana hindi maranasan ng kanyang katrabaho o kasamahan ang nararanasan niya ngayon na maituro sa isang sitwasyon na wala namang ebidensya. Ayon pa sa kanya na kung kayo po ang ginawa ng maling impormasyon, kung kayo ang gawa na sasabihing dinala ang pera sa bahay nito sa simbahan ng JIL Church, hindi ko alam kung ano rin ang mararamdaman nyo. Kung nasa sapatos ko kayo, kahit ho si Satanas, hindi papayag sa script na ginawa ni Bryce Hernandez na tatanggap ng suhol doon pa mismo sa simbahan, wika ni Joel Villanueva. Sa mga hindi nakakaalam, sinabi kasi ni Bryce Hernandez, dating Assistant District Engineer ng DPWH, na si Senator Villanueva umano ay tumanggap ng suhol sa isang simbahan. Ayon kay Hernandez, ang naturang transaksyon ay bahagi ng maanomalyang proyekto sa flood control sa Bulacan. Inuugnay niya si Villanueva sa mga proyekto kung saan umano'y kumita ng 30% na komisyon ang mga sangkot na opisyal. Dahil dito, binanggit ni Hernandez na ang mga pondo ay ipinapadala umano sa simbahan ng Jesus is Lord o JIL Church, kung saan di umano'y tinatanggap ni Joel Villanueva ang nasabing halaga. Gayunpaman, mariing itinanggi ni Senator Villanueva ang mga paratang na ito. Sa kanyang pahayag, sinabi niyang hindi siya tumanggap ng anumang suhol at hindi siya sangkot sa anumang ilegal na gawain. Hinamon din siya ni Hernandez na magbigay ng konkretong ebidensya upang patunayan ang kanyang mga akusasyon.
Nagtataka din si Joel Villanueva dahil kung ano ang sabihin ni Bryce Hernandez ay sumusunod sila, tulad na lang ng mga nabalita nakaraan. At ayon na din mismo kay Villanueva, sinabi ni Bryce na doon siya sa PNP Custodial na sunod ito at ngayon babalik siya sa Senado na sunod ulit ito. Ayon kay Bryce Hernandez na CA member umano si Villanueva noong 2023 ng October. Pero ang totoo, naging CA member si Villanueva noong 2024 at marami ang naging saksi noong mga araw na yon. Ayon pa kay Villanueva, kung ano ang gusto ni Bryce Hernandez, siya ang masusunod.
Mr. President, hindi ko ho alam kung anong mararamdaman nyo kung nasa sapatos ko po kayo. Kahit ho si Satanas, hindi papayag dun sa script niya. Tatanggap ka ng suhol sa simbahan. Tapos, kung ano yung sabihin niya, yun ang masusunod. Doon ako sa PNP Custodial. Doon ako sa Senado ngayon, nagbago na isip ko, and then susunod ho tayo. Mahirap po lunukin yon, Mr. President. Dear colleagues, sana hindi nyo maranasan itong ginawa sa amin. Lahat ng katotohanan pumupunta sa atin. Yung sinasabing CA member ako, 2023 of October, 2024 po ako naging CA. Ang dami nyo rito, kalahati po dito, CA nun. 2023, sabi, kino-confirm si Secretary Bonoan. Eh, 2022, confirmed si Secretary Bonoan. Paulit-ulit po ako dito, wala akong flood control, walang maiturong flood control. And yet, ito, paniniwalaan. Nasa news, nasa lahat po. Dito sa atin, binanggit yung mga kongresista, pero wala, parang falling to deaf ears, Mr. President.
Ayon naman kay Alan Peter Cayetano, peke ang resibo na ipinresenta ni Bryce Hernandez. Hindi pala screenshot yon, kumbaga dalawang cellphone ito at pinicturan ang isa kung saan doon nakalagay na member daw si Joel Villanueva ng CA. Pero ayon kay Cayetano, hindi member si Villanueva ng CA noong mga panahong iyon. Ayon pa kay Cayetano, oo, may resibo pero may peking resibo at dapat i-address ito sa tamang pagpupulong at dapat sundin ang mga rules. Nabanggit niya din dito yung issue about sa CCTV na di umano may pinuntahan ng isang tao sa loob ng Senado o Kongreso at dapat kung may guilty sa hanay nila, i-expose ito. Huwag pigilan ang witness. Kung gustong ituro ni Bryce Hernandez kung siyam sila Cayetano sa minority, ituro niya pero dapat sundin ang rules, wika ni Cayetano.
Huwag natin pigilan ng witness. Kung gusto ituro ni Bryce, kung siyam kami sa minor, ituro niya. Pero sundin natin yung rules, no? So before I let go of the floor, I think Senator Marcoleta on the same topic wants to say some things. Ping naman said may resibo. Pero katulad kay Joel Villanueva, peke yung resibo, ghost yung resibo eh.
Hindi pala screenshot yun eh. Pinicturan pala ang cellphone. Ang screenshot, cellphone, sinave mo yung screen. Eto, cellphone, kinunan. O sabihin mo na, sige, let's not ano on technicalities. Tapos tignan mo yung laman. Yung laman, member daw siya ng CA, hindi siya member ng CA doon. At tapos na. Kay Senator Jinggoy, naka-Amerikana, minsan lang nga lang mag-Amerikana yung tao eh, nung birthday niya. Pero ang picture sinabi, birthday niya, hindi naman. So yes, may resibo, pero may peking resibo eh. But we will address that at the right forum, Mr. President. But again, we have to follow the rules. Sabi ng Supreme Court sa
Ayon kay Alan Peter Cayetano, malinaw na peke ang screenshot na ipinakita ni Bryce Hernandez at ng isa niyang kasamahan. Aniya, ang nasabing screenshot ay hindi tumutugma sa anumang opisyal na dokumento o komunikasyon at malinaw na ginawa lamang upang magdulot ng kalituhan at maling impormasyon sa publiko. Binanggit pa niya na ang ganitong uri ng manipulasyon ay delikado dahil maaaring maglaganap ng maling impormasyon at makapinsala sa reputasyon ng mga taong sangkot. Iginigiit ni Cayetano na mahalaga para sa bawat mamamayan na maging mapanuri, suriin ang pinagkukunan ng impormasyon at huwag basta-basta maniniwala sa ipinapakitang ebidensya kung ito ay walang opisyal na basihan. Aniya, ang tanging dapat pagkatiwalaan ay ang mga opisyal na dokumento at nagpapahayag na galing sa lehitimong mga ahensya o kinauukulang opisyal. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang pagpapakalat ng mga peking balita at mapapanatili ang tama at makatarungang impormasyon sa publiko.